I have nothing but the interest of my country. <laughs> Ang UN, hindi mo masubsob yung patayan dyan sa Middle East na dyan. Eh kung ganun kayo, kabastos, <laughs> eh, umalis na kami dyan sa inyo. Mamurahin kita dyan sa forum na yan. Nag-away kami nung ambasador niya. Sabi ko, ambasador yung bakla. Nang nabasa yung EO condemnation, condemnation sa akin, sa ah. Hindi na yata mabilang kung ilang beses niyang minura at ininsulto ang United Nations, European Union at ang Amerika. Mr. Obama, you can go to hell. Iyo, e -E Better choose purgatory. Mismong mga kaalyado na nga ni Duterte ang nagpayong maghinay-hinay sa pagsasalita. The best defense that I can do is to insult you. Sampung tambohalang kasalanan ni Pinoy sa mamamayang Pilipino. Una, pagsasagawa ng ilegal na operasyon sa Mama Sapano na ikinasawi ng anim na, na Pilipino. Ilegal ang operasyon sa Mama Sapano dahil isang suspendidong hepe ng PNP na si Alan Purisima ang pinagmando. Sadyang itinago ang Oplan Exodus sa liderato ng PNP at maging sa iba pang mataas na opisyal ng gobyerno na miyembro ng National Security Cluster tulad ng kalihim ng Department of National Defense o DND, kalihim ng DILG, gayon din sa Chief of Staff ng AFP. Iligal ang operasyon sa Mama Sapano dahil sangkot hanggang sa combat operations ang dayuhang tropang U.S. US ang nagpondo sa Wolverine o Exodus, nagbuo ng intelligence packet, nagtraining sa SAF PNP, kasama ang dayuhang sundalong Amerikano ng SAF PNP sa madugong operasyon mula sa Tactical Command Post at sa aktwal na labanan at may drone ng US na nakasubaybay habang nagaganap ang inkwentro. Anim na putsyam na Pilipino ang namatay nang nagastang General si Aquino at kinumando ang isang sensitibo at malaking operasyong pulis alinsunod sa kagustuhan ng U.S. Umabot sa 1,500 na pamilya ang nagbakwit sa dating payapang komunidad ng mga sibilyan sa Mama Sapano. Pangalawa, pagsuko ng soberanya ng bansa at pagsunod sa dikta ng U.S. Kinakaladkad ni Aquino ang Pilipinas sa gera ng U.S. sa ngalan ng War on Terror nito at pinirmahan ang makaisang panig na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ipinatupad niya ang anti-Pilipino at makadayuhang K-12 na sistema ng edukasyon. Patuloy din itong nagiging inutil sa bayan at sunod-sunuran sa dayuhan sa isyo ng Spratly Islands at Saba. Pinalusot niya ang U.S. sa maliit na danyo sa malaking pinsalan nito sa Tubatahari. Pinapahintulutan niya ang mga dayuhang bansa na maglabas-pasok ng nuklear na armas sa karagatan ng Pilipinas. Pinapagamit din niya ang karagatan at himpapawid ng bansa para sa operasyong militar ng US. Pangatlo, pandarambong sa kaban ng bayan. Aabot sa 237 billion pesos ang ilegal na ipinaloob ni Aquino sa kanyang solong kontrol sa pamamagitan ng Disbursement Acceleration Program o DAP. Pinakinabangan ito ng kanyang mga kapamilya, kaklase, kaibigan at kabarilan. Dalawang beses nang idiniklara ng Korte Suprema na ilegal ang DAP. pang kriminal na kapabayaan sa pananalanta ng bagyong Yolanda at iba pang kalamidad Higit sa 12,000 katao ang namatay sa mga malalaking kalamidad sa ilalim ni Aquino gaya ng mga bagyong Yolanda, Sendong, Pablo, Ruby, Glenda, Santi at pananalasa ng habaga. Sa dami ng kondong hawak ni Aquino gaya ng DAP, Presidential Social Fund, Special Purpose Fund, Calamity Fund at iba pa Walang ginawa ang gobyerno para makasapat sa paghahanda at maiwasan ng matinding pinsala na mga tao ng mga taong mararaming kalamidad sa buhay at ari-arian ng mga tao. Panglima. Pagpapahirap at pagbebenta ng interes ng mamamayan para pagkakitaan ng mga pribadong negosyo. Ibinenta ni Aquino para pagkakitaan ng malalaking pribadong negosyo ang mga public utilities at serbisyo gaya ng Orthopedic Hospital, MRT at LRT, mga komunidad na tirahan ng Maralita, gaya ng North Triangle at iba pa. Pang-anin, pagsirit ng presyo ng mga bilihin at batayang pangangailangan ng mamamayan habang ipinako sa napakababang halaga ang sahod. Nananatili sa 466 pesos ang minimum wage sa NCR at mas mababa sa mga probinsya habang tinatayang nasa 1,200 piso na ang halaga na kailangan ng isang pamilya kada araw para matustusan ang mga batayang pangangailangan. Pampito, pagwasak sa kalikasan sa malawakang paghihina para pagkakitaan ng mga dayuhang kumpanya. 61% ng mining applications ang inaprobahan ni Aquino o aabot sa 1,000 sa mahigit 1,600 nag-apply. Nag Nasa mahigit libong hektarya ang binukas para sa pagmimina habang mahigit 100 bilyong piso ang kinikita at inilalabas sa bansa ng mga dayuhang korporasyon sa mina sa taong 2014 lamang. Kapalit nito, halos 40,000 pamilya ang napalayas sa mga komunidad at lupang ninuno at 31 katutubo sa mga lupang mininina ang napatay. Pangwalo pagharang at pangluloko sa distribusyon ng lupa sa Hacienda Luisita. Patuloy na pandarahas laban sa mga magsasaka at manggagawang bukid ng Hacienda Luisita at patuloy na kawalan ng hustisya sa masakir. Pangsyam, patuloy na paglabag sa karapatang pantao at pananabotahe sa peace talks. Sa ilalim ng administrasyon ni Pinoy, lalong lumaganap ang kontraktualisasyon sa pagawa. Maraming maralitang mga komunidad naman ang marahas na dinimolish. Umabot na sa 208 ang bagong bilanggong politikal, 204 ang biktima ng extrajudicial killings, 21 ang biktima ng sapilitang pagkawala. Samantala, pinapahintulutan ni Pinoy ang special treatment kay General Palparan at promosyon sa mga dumukot kay Jonas Burgos. Binabaliwala niya ang mga napirmahang kasunduan sa pagitan ng GPH at MDFP gaya ng Karil at Jasi. Gayon din sa pagitan ng GPH at MILF, gaya ng Coordination at Ceasefire Agreement. pang pagbibigay pabor at posisyon sa gobyerno sa mga KKKK at pagpapanatili sa kanila bagamat nasangkot sa katiwalian. Suspendido si Alan Purisima sa pagkahepe ng PNP dahil sa gun scam at korupsyon pero pinamando pa rin ni Aquino sa pumalpak na Operation Wolverine nasangkot sa possession of firearms at pagbili ng mga pirated DVD si Presidential Political Advisor Ronald Llamas, pero pinagtanggol pa rin ni Aquino. Autor ng iligal na DAP ang kalihin ng budget and management na si Florencio Buchabad na kumontrol sa 237 billion pesos na kaban ng bayan kasama si Pinoy. Nasangkot si Alcala sa mga smuggling at kartel ng produkto sa agrikultura at nasangkot naman sa korupsyon sa pagkor si Nagyat, Ngunit pare-parehong ipinagtanggol, pinanatili sa pwesto at pinagmalaki pa ni Aquino. Hindi mapapanagot si Aquino sa kanyang mga dambuhalang kasalanan sa mamamayan hanggat nananatili ito sa pwesto. Kaya ang ating panawagan, paalisin at panagutin ang puppet, pasista, pahirap at walang malasakit sa mamamayang Pangulong Noynoy Noy Aquino. President Noynoy -Noy Aquino faces yet another criminal complaint in connection with the bloody Mama Sapano incident. This is the third in a series of complaints filed before the Office of the Ombudsman against Aquino, dismissed Police Chief Alan Purisima, and former PNP staff Chief Hetulio Napenas. More details from her Jervis Manahan. Hindi pa ako nagpalaki ng anak para patayin. It was an emotional moment for Helen Ramakula when she pleaded for justice at the office of the Ombudsman today. She is the mother of PO2 Rodel Ramakula, one of the 44 elite police force who perished in the deadly Mama Sapano encounter. One and a half years after the grim incident, Helen and fellow Safkin went to the Ombudsman to seek for elusive justice. In doing so, they relieved their worst nightmares of losing sons who died in their line of service. Gusto po namin makamit po ang sa kanunos-nunos po na sinapit ng mga anak namin. Alam po, kahit mga tagabundok lang kami, kung ano po ang dahilan kung bakit sila pinatay, sumunod lang po sila sa utos ni Pinoy. The three mothers filed a case of reckless imprudence resulting to multiple homicide against former President Benigno Aquino III. Former PNP Chief Alan Purisima and former Staff Chief Hetulio Nepeñas. They are the third batch of families to file such case before the Ombudsman. In their complaint, they pointed out that the former president was too careless and had no foresightedness in executing the sensitive operation. Furthermore, they said Aquino had the power to save his troops but instead chose to exchange text messages with Purisima, who was suspended at the time. Their legal counsel attorney Ferdinand Topasho asked that there should have been seven families filing the complaint today. but the four others received grave death threats. They are in the process of tracing who sent these threats. But despite this, the group is determined to file more cases up until this becomes a class suit. Topacio added that they would have loved to consolidate the cases but they are having difficulty in reaching those families who reside in far-flung provinces. Lahat po dapat ayong 44. At uh, hindi po kami titigil. At sana po nanonood si Pangulong uh... Aquino po. At tingnan niyo po yung ina. Nung mga namatay, lumuluha po sila. Dahil po sa inyo, Pagulong Aquino. In total, 8 out of the 44 families have filed cases already. The content of all these cases are similar but have different petitioners. The grieving families are being assisted by the Volunteers Against Crime and Corruption or VACC and the Citizens Crime Watch. We tried reaching the camp of the former president but they have not responded to our text messages as of yet. For the PTV News, Jervis Manahan.